Hello mga ka-garden! Kumusta po kayo? Ayan, bakit nga po ba bawal si adenium sa loob ng bahay o sa hindi po nakabilad o hindi naaarawan kagaya po ng ganito po? Ngayon mag-experiment po tayo. Ito po ang day 1. Ilalagay ko po siya sa may lilim. Ayan, dito na lang natin siya ilagay dito sa may taniman ko dahil malilim po dito. Ayan, ito siya ngayon. Day 1 na po. O, eto na po yung final. Buti may natira pang, ayan, naubos na lahat ng dahon. Yan ang mangyayari sa adenium kapag po, adenium? Eh, yan po ang mangyayari sa adenium kapag po lagi siyang nakalagay sa lilim. Dapat po talaga ay siya ay full sun. O, di ba? Naubos lahat ng dahon niya at hindi rin yan magbubulaklak. Kaya, yung mga adenium nyo, i-full sun nyo po. Ano po, okay lang po yan maulanan. Walang problema dyan. Gaganda pa nga yung dahon yan eh.